Ito guys, 183 na ako. Konti na lang ibigay mo na Moonton, baka naman. Ayan, unang draw. Ano ba yan? Fragments. Pangalawang draw, tignan natin kung makukuha na. Okay, okay, okay. Maganda, maganda. Plus 5. 188 na, konti na lang, idol. Moonton, baka naman Moonton. Ayan, fragment na naman. Ano ba yan? Puro fragment. Umayin. Ano ba yan? Moonton. Ayan, okay, okay. Nakakuha tayo. Ayos, ayos, ayos. Konti na lang, konti na lang, konting konti na lang, konti na lang. Huwag mo na akong bitinin pa. Oh, lucky ticket. Ano ba yan? Jeez. Ang daya mo naman, Moonton. Magic Dust. Anin ko, Magic Dust. Magic Dust na naman. Lugi. Ubos na yung diamond ko. Ano ba yan? Moonton, baka naman Moonton. Ano ba yan yung arrival? Okay, 198. Yun. Isa na lang. Sana makuha ko na to. Okay, for the win, for the win. Ito na ba swerte? Ah, nip naman oh. Oh, post recharge muna tayo, recharge. Ano ba yan? 198 na lang oh. Dahil dyan, magre-recharge muna ako. Okay, ito na. Okay na ba to? Come on, bigay mo na. Ano ba yan? Puro fragment. Ni-scam mo ako, Moonton ah. Ano ba ito na? Uy, fragment na naman. Baka naman Moonton, no? Dalawa na lang to. Oh. Huwag mo na akong pagastusin pa. Last draw. Okay na to, bigay mo na. Hanep, oh. Wala na naman tayo, idol. Sige, sige. Recharge. Last. Tignan natin. Okay. Ito na, ito na. Last draw. Ayan na, ayan na. Last draw, last draw. Okay, nice. Woo! Sana all. Ito na ang skin natin. Thank you, Moonton. Okay, okay. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na yung pinakaantay natin. Okay. Sana all. Ito na, ito na. Nice, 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 nice.
Okay. Finally. Legend ni Johnson. Okay na daw ang birthday gift mo sa akin, Moonton. Thank you, thank you, Moonton. Ito na, ito na. Baka magkamali pa tayo na maklik ha. Iba pa yung maklik natin. Patay tayo dyan. Bago makuha. Bago makuha. Okay, okay. Nainip na ba kayo? Ito na. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na. Boom! Hanep po. Sana all. Ito na yung pinakaantay ko. Masarap mag-ML, masarap mag-RD, oh. Iyon, oh. Iyon, oh. Boom! Panis! Johnson lang yan. Uy, screenshot natin, ha. Boom! Ang angas. Napakaangas. Sheesh!